Push! Pull! <laughs> Yun, mga kabisyo sa pagnenegosyo. No? Push and pull strategy. Alam nyo, ano ba tong strategy na to na talaga makakatulong sa atin para makabenta tayo ng marami, kumita tayo ng marami? Push and pull, kasi ang ibig sabihin lang nito, push, meron kang isang produkto na binebenta ngayon, dadalhin mo ito ngayon doon sa mga customers mo. Dadalhin mo siya para ngayon makita nila, matikman nila, magustuhan nila. Ano naman yung pull? Eh, yung pull naman, ako, pull! Ganun, no? <laughs> Oh, pag sinabi mong pull, pagagandahin mo yung tindahan para ngayon sila ay pupunta ngayon dyan sa'yo, sa tindahan mo, magiging interesado sila, makukuha mo yung attention nila, makakatch nila kung ano yung klaseng produkto meron ka, at ngayon sila ngayon ay bibili para ng mga produkto mo para kumita ka ng mas marami. Eh Doc, ano bang magandang strategy ang dapat sa akin dyan? Push or pull? Eh mga kabisyo, hindi mahalaga kung push or pull ang strategy mo. Sa totoo lang, aalamin mo kung ano yung mag-fit sa iyong strategy. Eh kasi katulad, may nagtanong sa akin, "Doc, post ako ng post sa Facebook, hindi naman ako bumebenta, anong mangyari? Effective ba yun?" <laughs> Eh kasi baka na-post ka ng post sa Facebook, eh iba naman pala yung pinupuntahan ng mga account mo. Iba yung mga nakakabasa ng mga Facebook mo, ng post mo, eh hindi pala makakabenta, layo-layo pala ng lugar, hindi effective. Push ba to or pull? Eh hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga ngayon, eh makabenta ka. Anong strategy? Aaralin mo kung anong magandang strategy sa'yo. Tandaan mo, mga kabisyo, kasi yung pag-aaral natin ng strategy, ito yung communication natin sa ating mga kliyente, customers. Naku, pag pumalpak tayo ng pag-aaral, naku, baka isang try lang natin, naku, hindi na sila uulit. Eh, yun ang objective natin eh, mag-repeat customer sila, repeat orders, maging loyal customer sila sa atin. Kaya aralin natin kung anong epektibong marketing strategy sa atin. Ganito yan. Nakaisip ka ng isang marketing strategy, pag-aralan mo, observe, observe ka sa iba, no? Tingnan mo kung anong mangyari. Tapos ngayon, pasubok mo yung marketing strategy na to sa kakilala mo sa isa o makipagkwentuhan ka, tanong mo kung magiging epektibo ba o hindi. Parang magta-trial and error ka, no? Tapos, alamin mo kung dahil ba sa strategy na yun, tumataas ang benta mo o dumadami ang customers mo, nauulit sila, nagkakaroon ng mga referrals, may mga repeat orders. Eh di ibig sabihin, hindi yan suntok sa buwan. Dapat huwag kang gagawa suntok sa buwan. Dapat kahit papano, may feedback ka sa mga customers mo kung anong marketing strategy ang dapat mong gawin para sa kanila. Kasi alamin mo yung behavior nila, yung pag-uugali nila, yung mga pinaniniwalaan nila, para ngayon yung mga iniisip-isip nila, yung capacity to buy nila, para ngayon malaman mo kung anong marketing strategy ang gagawin mo sa kanila. Diba, no? Eh kunyari, gagawa ka ng mga card-card na ulit-ulit pagka bibili sila, may discount sa susunod, panglima, libre na sila. Kunyari, may mga ganong strategy. Effective ba yun o hindi? Ay, sa iba, effective.
Eh sa iba, hindi. Kasi minsan barrier pa yun, nakakasama pa ng loob yun. Hindi ko dala yung card ko. Ay, sayang po yung discount. Next time po, dalhin po ninyo. Naku, sumasama pa yung loob. Nakukuha niyo sinasabi ko mga kabisyo. Kaya dapat aaralin, aalamin. O paano mo malalaman naging epektibo? Eh, bumenta ka ng bumenta. Ngayon, baguhin mo, ayusin mo. Eh, kaya lang mga kabisyo, pagka may wrong impression sa atin dahil sa ginawa nating marketing strategies plan, eh, ang mangyayari, naku, baka papalpakin na yung pagnenegosyo natin. Kaya dapat pag-isipan mo kung anong tama, anong dapat. Aralin mo na kaagad. Push or pull ba yan? Eh, sa totoo lang, ano yung fit, ano yung suited na marketing plan, strategies, activity para sa'yo. Pwedeng push yan. I-push mo nang i-push, kaya lang baka hard selling, lalong madismaya. Eh, i-pull mo nang i-pull. Napapunta mo sila, kaya lang pangit pala yung lugar mo. Wala man lang experience na maganda doon. Walang picture-picture sila, walang mga views na experiences na pwede nilang maikwento. Eh, papalpak na ko, hindi na uulit. O kaya, maganda, i-combine mo siguro push and pull, no? Meron kang activity na pinupush mo yung produkto mo para awareness at maging interesado sila. Ang pull, o pag umulit ho kayo, punta na kayo sa aming tindahan, pull na yan, no? Kasi bibigyan ko kayo ng mga libre-libre ron or masayang experience sa aming tindahan. O mga kabisyo, tandaan, aralin ang best na marketing plan strategies para sa iyo, para sa paglago natin. Hindi to suntok sa buwan, hindi to bahala na, hindi bara-bara. Okay? Okay ba mga kabisyo sa pagnenegosyo? Okay, push! <laughs> Pull! Okay, sige, isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Bye-bye! Push! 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 Push!
Titigil lagi mong iisipin, paano maging negosyo alamin. Bili, benta, lahat ay kayang gawin, kahit sino pwedeng matuturin. Sa seminar pumasok tayong lahat, kaalaman, pagyamanin ng sapat. Teknikong bago lahat matututunan, maging masipag para sa kinabukasan. Sige lang dapat, huwag hihinto, hanap buhay, kaya natin to. Join na sa bisyo.